Ano? Doon.
Yung ating farm eh.
Charis. Farm. <laughs>
Ay, ano, may malunggay din.
Ayan guys. Bukid vlog ganap. Kukuha kami ni ano, nilani ng ampalayang ligaw. Alam niyo ba yung ampalayang ligaw? Yan. Namang, ang ano naman dyan? May pako dito. Teka. <laughs> Ayan pala, ang daming. Guys, pakita ko sa inyo yung ampalayang ligaw ha.
Palibasa hindi kami kumain guys, parang nabulak yung aking tiyan.
Yan oh. Ito, ampalaya pa rin ito guys. Yung native, ampalayang ligaw kung tawagin. Ito guys ay farm namin ni Lani. Na katago-tago na ngayon ko lang po pinakita. <laughs> Ito. Yan. Bago po sa inyong ano to. Bago po sa inyong mata. Ito. May papaya din po kaming tanim dito. Ayun po. May papaya kami ding tanim dito. Tapos meron kaming ano dito. Ano to? Luya. Lan, lalaki na pala ng luya natin dito. Oh, may laman na siguro to. Lan. Tapos may kamatis din po dito guys. Oh. Hoy, parni ka muna. Seryoso ka naman yan sa ampalayahan mo eh. <laughs> Parni ka muna. Ayan oh, tingnan nyo guys yung ano.
Maganda kasi.
Oh, may bulaklak na. Yan. Tapos yun yung papaya. <laughs> Ito, tingnan nyo guys yung sili. Yan oh, sili. Yan. Diba?
Nilagyan din para ng pagapangan ni Talo rito. Ito, nilagyan niya ng pagapangan.
Ha? Oh, ito oh, may sitaw din dito. Bumubunga na guys. Ayan. Ito. Uy, doon tayo kumuha lang ng ano. Doon tayo kumuha para mas maganda.
Ito nga ang maganda dito.
Tingnan nyo, oh.
Oh.
Uy, parang matanda naman na yung kinuha mo, manang.
Ay, oh.
Para kaming hindi mabubuhay nila ni guys na ano, walang gulay sa katawan. Kaya shout out dyan sa ano, sa nagsasabi sa aming kambing daw kami <laughs> dalawa.
Meron na.
Paninindigan na namin guys yung pagiging kambing namin ni Lani. Hi, hoy. Hi ka muna. Ay.
Hello guys. Hanap talaga guys yung walang makakain.
Libre to guys. Libre po ito. Teka muna. Ayan. Oy, bakit dadamihan ka natin?
Ha?
Dadamihan natin?
Hindi, gusto ko lang ito may malunggay.
Pait-pait ito, Lan.
Oo. Ano kang gagawin natin? Babawangan natin?
<laughs> Parang nanghahagot lang ng ano, oh. Ang dami, guys. Ang dami.
Sabi ang dami ko, ang dami pa na sabi.
Tama nga yung sabi. Dami dito. Ayan, oh. Ito, oh. Ito. Ito yung ampalayang lugaw. Yan.
Ako guys, may gwardiya kami. Magandang buwan.
Ha? Yan, oh, yan. Uy, madami na ito, Lan. Tapos ito pala. At yan din, guys, oh. Nagtanim din kami dito ng ano, ng kamuting kahoy. Para buhay na buhay kami ni Lani. Lagi kami nga may aanihin.
Kahit saan guys, mapabukid, mapabukid, mapasiti.
Tapos, ayan, oh. Ayan, tapos, medyo masama pala, guys, ang panahon. So, saan nga tayo, Lan? Nandito tayo sa ano, sa kasulok-sulukan ng Baribuan, Santa Cruz.
Ayun pa, oh, dami.
Yan.
Ayun pa yung dami pa.
Itong lugar na po ito ay, itong lugar na ito ay ano, katago-tago namin ni Lani. Hindi po namin sinasabi kung ano pong, hoy, ayunan mo ako.
May sitaw din. Oo nga.
<laughs> Oh, ayan oh.
<laughs> Ere, oh guys, oh.
O, ay, may patula.
Pampa.
Pakita tayo yung patula. Tanyo dito guys ha. Yan oh. Ang luang ng taniman namin ni Lani dito oh. Mayroong kamuting kahoy. Tapos, mayroon dito po ditong patola. Ayan guys, oh, ang patola. Ay, may bunga na. Lan, may bunga na yung patola natin. Ito oh. Ha? Maliit pa, maawa ka. Ito pa oh, mga maliliit. Ayan oh, patola. Yan, may saging din po kami dito. Tapos ito, yan. Saan ba yun? Yan siya. Okay na to, Lan? Daming ampalaya guys, oh.
Ilalagay natin ang bago sa baguhon. Paano ito ilalagay sa ano?
<laughs> Grabe naman tong kuha na itong ampalaya na ito, Lan.
Kung kukunti yan pag inilaga mo ha.
Kukunti pa daw. <laughs> Guys, tinan nyo ha.
Ipa ilalagay natin sa malaya.
Sabi ni Lani, kunti pa daw yung nakuha namin.
Hindi pa tayo mabubusog yan.
Hindi pa tayo mabusog nito?
Baka na tayo ngayon, hindi na kambing.
Sobra pa.
<laughs>
Sobra pa guys ha. Sobrang vitamins. Itong gulay na ito. Yan oh. Yan. O, diba? Ito yung sikreto ng ano. Ito yung farm namin nila na ngayon nyo lang po nakita.
Yan.
O, diba?
Hindi mabubusog ka talaga dito.
O.
Tapos, papakita ko sa inyo guys ha. Ay, may pako dito lang. Ito yung, ano namin to? Encantadia. <laughs> Tawa ng tawa sila ni. Tingnan niyo naman guys, oh, kung gaano kaganda yung ambience dito. Ayan oh. Ha, ayan oh.
Ay, yun pala yung daan na ano.
Taas.
Linis pa rin naman pala ang daan.
Dito kami guys tumitira ni Lani paggabi. Nahati yung aming <laughs> katawan dito. Tigisa kami ng puno pero bati po. <laughs>
<laughs> Ah, may bata kami yan. Sa ibabaw ng bahay.
May bata.
Oh, yung bahay.
So yun. Ayan oh. Dito kami dati, diyan kami kumukuha ng ampalaya dati eh. Dito na pala kami kumukuha. Nabubulol tuloy ako.
Kinuha na yata yung LPG.
<laughs> Ano, okay na yan?
Okay na. Tayo na. May andyan yung Guardia de Civil na rin, yung matandang gurang.
Anong gagawin natin dito? <laughs> Kurang ka dyan. So yun guys, magugulay kami ni Lani. Nangihina na po yung katawan namin.
Bango.
Bango no? Mabango yung ampalaya. So paninindigan na namin guys yung pagiging kambing namin ni Lani. So yun, ano, masaya na kayo? Char, <laughs> char. Joke lang. Okay lang po yun. Mahilig naman talaga kami sa gulay. So yun guys, lulutuin namin to. Anong luto to, Lan?
Ay, di stem lang.
Stem. Pwede pong lahok to sa ano, sa munggo. So shout out po dun sa nag-uulam ng munggo na may ampalayang dahon.
Ay, magpapalambo tayong munggo.
Ha, munggo lang namin na ano.
Oh, ay dito.
Kamumunggo lang natin nung kailan ha.
Sasapahin natin ngayon ito.
Pahuliana! Yung aming pure vitamins ni ano ni Lani, nagluto siya na mayroong ano, Maggi. Yan.
Ramen, hindi naman Maggi. Ramen po yan.
Ramen pala, ramen. So ito guys siya oh.
Mas mahal sa Maggi, Charles.
Alam niyo yung lasa niya, mapait talaga siya. Ito guys yung
Dahil guys, yung sangkatarbang malunggay, dyan na nga namin ilagay.
Ito yung pinaka-vitamins na po namin. Ano, yan eh. <laughs> Ano sa kanya eh. Ano kay Lani, yan, ano kay Lani. Hindi ko napapakita yung mukha namin ha. Mamananawa na kayo. Yan.